Gusto nyo bang makatanggap ng subsidy na twenty K per academic year para sa pantustos sa mga gastusin sa eskwelahan at edukasyon? Isa ba kayo o ang mga anak nyo na member ng four Ps o member ng isang poor household na gusto rin mag-aral ng college o tertiary education at sagot ng D S W D? So ito na ang pagkakataon nyo para alamin ang proseso at pamamaraan kung paano tayo makaka-avail ng programang ito sa D S W D. Tara, paliwanag ko sa inyo. Ang D S W D ay hinihikayat ang mga beneficiaries ng four Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program para sa mga gustong kumuha ng higher education at ma-avail ang government tertiary education support program para matulungan sila sa kanilang school expenses. So ayon kay D S W D Assistant Secretary Romel Lopez, kabilang ang four Ps, so kabilang sila, kasama sila, no, sa mga pwede mag-avail ng Education Assistance Program ng D S W D mula sa CHED o Commission on Higher Education, kasama ang mga programa na number one, Scholarship Program, number two, Grant In Aid, at number three, Student Loan Program. Ang mga programang ito ay layunin na maitaas ang antas at kalidad ng edukasyon sa bansa at makakatulong sa anti-poverty program na mabawasan ang financial burden ng mga magulang at mag-aaral. Ang programang ito ay bukas sa mga number one, eligible poor household, yung mga mahihirap nating mga kababayan. Number two, mga member ng four Ps sa D S W D, mga beneficiaries, at pwede rin ang P W D at mga solo parents o mga anak ng solo parents. So ayon sa D S W D, pwede nilang ma-avail ang free higher education kahit saang state university at colleges na recognized ng CHED. Okay? So kahit saan, ibig sabihin, so ang gagawin nyo lang ay makikipag-coordinate kayo sa pinakamalapit na university at colleges sa inyong mga lugar. So kung saan kayo nakatira, doon kayo pupunta para maka-avail ng libreng pag-aaral sa college. Okay? So pupunta lang kayo dun sa lugar o sa eskwelahan na malapit sa inyong lugar. So sa ngayon, meron ng one hundred thirteen state universities at one hundred four na CHED recognized universities and colleges nationwide. So sa buong Pilipinas po yan. Bukod dito, pwede din mag-avail o mag-apply ang mga four Ps sa technical at vocational school at training na binibigay ng TESDA. Okay, ang TESDA ay ang Technical Education and Skills Development Authority na wala ring bayad. So marami silang pwedeng pagpilian, ano? So pwedeng college, pwedeng technical education. Okay? Isa pa ay ang programa ng CHED na Tulong Dunong Program o T D P na pwede din sa mga four Ps beneficiaries na kung saan makakatanggap sila ng maximum na fifteen thousand grant for one academic year. Ang kondisyon lang ng T D P ay dapat wala kayong ibang natatanggap na ibang educational assistance mula sa gobyerno. Okay, so dapat sila lang para kayo ay ma-qualify. So, okay, so sa ngayon hanggang dito na lang muna at tandaan nyo lang, ang dapat nyong puntahan ay ang inyong local o malapit sa inyong lugar o malapit sa inyong city na mga state universities at colleges. At dapat ay recognized ng CHED o Commission on Higher Education. Okay? So para sa college po yan. Okay? So hanggang dito na lang at, uh, huwag niyo rin kakalimutan na i-like at subscribe na rin kayo sa ating page at i-follow niyo na rin ang ating F B page. Okay? Maraming maraming salamat po sa panonood at hanggang sa susunod, ito ulit ang Promag T V. Maraming maraming salamat and God bless.